Ariel po.
Ariel, hindi ba Ariel ka rin?
Si ate, anong pangalan?
Oo, siya. Oo.
Opo, opo.
Tapos mamaya maglalaro ka pa sa Perape.
Ay, ibang Ariel na yun.
Opo, maglalaro din ako mamaya. Oo.
Hindi ka.
Mga magagandang lalaki talaga yung mga Ariel. Sila lang po, sila lang ha, sila lang.
Oo nga, no?
<laughs>
Ate, ikaw, anong pangalan mo?
Melisa po.
Melissa.
Melissa,
Bakit hindi mo kasama sila nanay mo?
nasaan ang mama at papa?
Si mama po kasi nagtatrabaho, papa ko po PWD.
Anong klase?
Pilay po kasi papa ko.
Pilay si papa mo.
Ilang kayong magkakapatid?
6 po, tas buntis po si mama.
Si mama, buntis. Si papa, nakakalakad naman siya.
Anim.
Opo.
Pero nahirapan, so anim kayong lahat. Oo, tapos buti nakita natin to. Saan ka ba nagpunta? Pinananawagan ka namin.
Ha? Nawawala ba siya, Mayor?
Parang nawawala eh, oh.
Hindi. <laughs> Ay, maraming salamat po.
Eh, alika. Oh, pangalan mo, Brad, pangalan mo.
Ano pangalan po?
Ah. Oh, Leonardo, salamat.
Nikki, Nikki, Nikki.
Sino naman yun?
Ah, bayaw, bayaw.
Bayaw mo, babae. Paano mo naging bayaw yung babae?
Ipag, ipag. Bayaw, bayaw mo siya.
Yung ate mo, asawa niya.
Opo.
Okay, yung kapatid lang po ang kailangan. Dito kayo.
<laughs> Mike, si Mayor. <laughs> Anong trabaho ni nanay?
Oh, ano?
At sabi mo nga nagtatrabaho ang nanay mo, buntis ngayon.
Nalayas.
Opo. Ano po? Household po.
Doon lang siya sa bahay.
Household.
Oo, siya yung tagasabi. Oo, pagkakainin yan. Hold muna.
Household. Hold muna.
Hindi, ibang hold yun
Oo, ganun.
Mamaya pa kakain.
eh.
Ganun, no?
Oo. Ay, ano po ba?
Oo.
Paano yan? Housekeeper din yan. Parang ganun.
Parang ganun.
Housekeeper.
Opo.
Saan? Diyan din?
Tapos, ikaw naman, iho, dito rin sa lugar ninyo.
Diyan din sa barangay nila?
Saang lugar?
Doon po siya, Murphy po nagtatrabaho mama ko eh.
Sa Cubao.
Sa Murphy po.
Oh,
Malapit po doon sa may Ynares.
sa may Ynares.
Sa Murphy?
Oo. Layo ah.
Oo nga po eh.
Alam niyo yun?
Hindi.
<laughs>
Ikaw naman, iho. Iho, ikaw naman. Ano?
Kumain ka na ba? Nag-almusal ka na ba? Nagtanghalian?
Kumain ka na ba?
Opo.
Ikaw naman, ano naman masasabi mo kaila mama tsaka kaila papa mo? Paano si papa may sakit, tinutulungan mo ba?
Opo.
Paano ka tumutulong sa magulang mo?
Minsan po, pag nanganganing baboy po kami, pag meron pong binibigay sa akin, binibigay ko po sa kanila.
Anong nanganganim baboy?
Na, para po bang kumukuha sila ng ano, ng pagkain po ng baboy.
Kanin baboy.
Yan po yung nanay namin.
Ay, eto si nanay nyo.
Ito si nanay. Nanay, dito ka.
Halika kayo, halika kayo. Ano, mamorder na kayo. Ano bang pwede natin ibigay sa kanila? Ibigay natin at nakakahiya dito, ho.
Ice cream lang daw, Mayor.
O, bigyan natin sila ice cream.
Mr.
Mayor, baka hindi pa kumakain.
Cruz.
Ano pong pangalan ninyo, nanay?
Ay, umiiyak si
Melanie Strat.
Si Melanie.
Aling Melanie, buntis din po kayo.
Opo.
Ilang buwan po yan?
Pito po, pito.
7, mauna kayo mga anak kay Maha, no?
Mayor.
Pampito na yan, Mayor.
7 buwan, balita po.
Pampito na yung anak niya.
Pampito na po yung bata na yan.
Opo, pampito po.
Oo nga, bossing, pampito na rin.
Masipag si Mister, ha?
Nay, eh bakit ka umiiyak, iha?
Kahit na.
Ha?
Natutuwa lang po.
Ikaw, nabi nyo, nanganganim baboy. Ibig sabihin, meron kayong alagang baboy.
Hindi po. Sinasama lang po siya nung kapitbahay po namin na may alagang baboy.
<laughs> Paano yung nanganganing baboy?
Pumupunta ka sa bahay-bahay, yung mga tira-tira, kinukuha nila yon. Meron silang dalang balde. Tama ba? Tapos, saan nyo dinadala yon? Yung kanin baboy?
Doon po sa baboyan nila Kuya Greg po.
Kaila Kuya Greg. Tapos, si Kuya Greg, binibigyan kayo.
Binibigyan po kami ng kanin baboy pero pagkain din sa itik.
Pagkain din ang binibigay sa inyo. Pagkain ng?
Tao.
Kanin baboy po.
Pagkanin baboy ang binibigay sa inyo.
Tapos kinakain nyo?
Hindi, kaya siyempre, nagtatrabaho ka kay Kuya Greg, kumukuha ka ng kanin baboy. Ano ang kapalit nung ginagawa ninyo?
Binibigyan po kami ng ano po sa bahay.
Ano ba?
Pambaon po.
Binibigyan
Pera,
Pambaon.
pambaon.
pera.
Okay lang ba sa inyo?
Oo.
Pera po, bossing. Okay lang ba sa inyo yung ginagawa ng bata yun?
Pambaon. Ah, hindi po. Minsan siya lang po talaga nagdidesisyon kasi po ako lang po yung nagtatrabaho. Yung asawa ko po, PWD po.
Opo. Opo, nasabi nga po ng anak ninyo.
Nasa bahay lang po.
Ikaw nagtatrabaho ka nga daw. Magkano naman ang kinikita nyo, Nay?
Ako po, 6,000 po monthly.
Ano ba trabaho niya?
Opo.
Napapagkasya naman natin.
Ano trabaho ni
Ano po trabaho ninyo?
Kaya naman po, ano po, sa loob po ng bahay.
nanay?
Ah, kasambahay po,
Kasambahay.
Kasambahay.
kasambahay po.
Household.
Yun.
Okay.
Yun na pala ang bagong tawag ngayon.
Galing nga po ako doon sa amo ko, pinauwi po ako, sabi niya, umuwi ka na, Lani, umuwi ka na kasi nabunot na yung anak mo.
Ah, nakita niyo po.
Opo, naghuhugas po ako ng plato, tinawag po ako ng amo ko.
Ang bait naman ang amo mo.
Bigyan ako pamasahe, dali na, dali na, umuwi ka na, umuwi ka na.
Alam mo, mabait naman ang mga amo, basta mabait din ang kasambahay. Ganun yung suklian lang yun.
Opo, 7 years, magsi 7 years na rin po ako sa kanila.
7 years na rin po.
Ibig sabihin, Mayor, ibig sabihin, nung
Opo, mababait po sila, lahat po ng pangangailangan po.
Oh.
marinig niya mabunot yung anak niya, naghuhugas siya ng plato?
Opo, bossing. Opo, nagugas kayo ng plato no, nung narinig nyo, no?
Opo, opo, nagsisigaw na yung mga amo ko.
Aba! Oo.
Nagsisigaw yung mga amo, bossing,
Ay, nagsisigaw.
Oh, naghuhugas ng plato.
naghuhugas ng plato.
Kasi naghuhugas ng plato.
Eh, dapat may regalo.
Oo.
O, bakit?
Ano?
May problema?
Kung nagsasaing pala, walang regalo.
Ay, naku, may pa. Sandali lang, may regalo. Ay, salamat sa regalo. Ayan, para sa inyo, para malamigan kayo ng konti.
Oh, yan oh.
Ayan, ayan, ayan.
Bait naman ni Mr. Cruz.
Wow.
Okay.
Mr.
Ayan.
Bruce.
Ayan, Mr. Cruz. Wala ba kaming dalawa? Uy!
Yes.
Eto na muna po, habang nagpapalamig kayo. Naku, kaya eto, masipag na bata.
Mababait naman ang nandito sa Mr. Cruz.
Mabait yan. Kaya ito po ang regalo niyo po. Tatanggap kayo ng regalo mula sa Hanabishi Appliances.
Hanabishi Appliances. Meron po kayong hand mixer
Meron po kayong stand fan.
at 32-inch digital smart LED TV.
Wow!
Wow.
Hanabishi, kapartner ng practical na nanay for 35 years, subok na rin ni Bossing!
Bossing! At tatanggap pa po sila ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Mula naman ito sa TNT.
Iba talaga ang saya kapag nakakapag-stream ka ng paborito mong videos, sakto ang TNT Giga Video 60 dyan. Dahil may 5 gig ka na na pang-stream for 3 days, kaya mga tropa, magpa-load na!
Magpa-load na kayo at dadagdag pa. Eto, mami, kailangan niyo po ito, nanay.
Eto,
5,000 pesos plus grocery items. Galing naman po ito sa Pure Gold.
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kumpleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad ay hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo. Dagdagan pa natin ulit sila ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos at regalo galing naman ito sa Bioderm Family Germicidal Soap.
Meron. Family! Sa bawat ligo, hindi pwede ang playing safe. Dapat piliin ang Bida Choice. Bida na sa germ protection at added benefits. Bida pa sa bulsa. Bida ka! Basta Bioderm!
Bioderm. Dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos at regalo mula naman ito sa Bear Brand Fortified.
5,000 kayo! Bear Brand Fortified! Mga mamis, bago lumabas ang inyong mga anak, siguraduhin bigyan sila ng tibay gatas. Kaya, mag-Bear Brand na!
Ayun, congratulations.
Congrats po.
Mami, ay, eto si Kuya. Eto yung asawa.
Sino yan?
Halika kayo rito.
Ah, nandiyan si ano?
Yung asawa po. Oo.
Kuya.
Kuya, halika dito. Oh, medyo mataas.
Kaya ba? Kaya ba?
Kaya mo ba?
Oh, tulungan natin. Ayan.
Ayan, sige.
Kuya.
Sige po. Are, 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 are.
Oh, bakit? Mayor, mayor!
Naipit ako nung ano, nung saklay.
Okay.
Kuya, nanalo yung anak mo.
Ah.
Nanonood ka ba ng TV nung napanonood, nakita mo? Ang sabi po ni Mrs., talagang kayo po hindi na makapaghanap buhay. At siya na lang pong nagkakasambahay at yung anak nyo naman po ay minsan nanganganim baboy sila.
Yep, opo.
Eh, alam naman po namin yung kalagayan ninyo. Ngayon, kung may maitutulong po kayo, ano yung gusto nyong gawin para sa pamilya ninyo?
Kung ano po sana, manegosyo na lang ako. Kung
Anong naiisip mong negosyo, Tay?
ano po, kung may kahit tindahan na lang.
Yan po ba eh, ano, inborn po yan?
Hindi po, polio.
Ah, napolyo kayo. Kailan po nangyari ito?
Ano po, bali 2 taon ako.
2 taon pa lang kayo nung nangyari yan. Hanggang sa lumaki na kayo. Yan na, dire-diretso na. Na hindi na kayo nakapagtrabaho talaga.
Hindi na po.
Mabuti naman at nagkaroon kayo ng ganitong asawa.
Ano ba dati trabaho ni Kuya?
Anong dating trabaho mo, kuya?
Ano po ang dati niyong trabaho?
Sa ano po, sa dati ako nag-relo, nag watch repair.
Ay, yung gumagawa ng relo.
Oo, noon.
Ay, yung mga pag may eleksyon, watcher kayo.
No. Hindi, iba yun.
Ay, iba po yun.
Watch repair.
Kuya?
Watch repair. Pwede pa
<clears throat> Watch
Ah, what?
naman.
repair, watch repair.
Nagre-repair.
Oo.
Bicolano kayo, kuya?
Opo. Sa ano,
Ano sabi ko na eh.
Tono pa lang, alam mo na yan eh.
Tsaka parang kamukha ko eh.
Oh, <laughs> si Mami.
Oo.
Mami, kayo po. Ito si ate, paano mo tinutulungan si nanay mo at si tatay mo?
Nag-aaral po ako ng mabuti para po pag nakatapos ako, ako na lang po magtatrabaho para sa kanila.
Ngayon ba, nararamdaman mo na kung anong buhay meron kayo?
Mabait.
Opo.
Ano yung pangarap mo para sa kanila at lalo sa mga magulang mo?
I-ano ko po, iahon ko po sila sa kahirapan.
O basta mag-aral ka mabuti ha,
Sana. Opo.
Mabait, mabait na bata.
at maging mabait na bata. At ikaw naman, huwag kang tumulala ng tumulala ha.
Ano? Uy, shh.
<laughs>
Nagugulat ka?
Maswerte kayo kahit ganyan ang buhay natin, pero nakikita namin yung mga anak nyo kung gaano kabait at kung gaano sila tumutulong para sa inyo. Yan po is malaking blessing na po yan para sa inyo.
Oh, ito pa. Ito pa, Mayor. Dagdagan natin
Naiiya yung bata.
ng regalo nila. May 25,000 na sila. Eh, dahil magiging pito na ang anak, eh, gawin nating
Opo. Opo.
70,000.
70,000! Gagawin natin 70,000. Mami, excuse me po, makikitawid lang po. Magkano na yung kanina?
25, 25, Mayor. Oh.
35, 40, 50,
40, 50, 60,
70, 70,000, 75,000.
75, 75,000 pesos.
Maraming salamat po sa Eat Bulaga, kay Boss, kay Bossing. Maraming salamat po sa lahat po. Salamat po kay God, unang-unang sa lahat.
Amen.
Kahit ganito po, hindi po ako pinapabayaan ng Maykapal. Maraming, maraming salamat po.
Salamat din po. Ganun po talaga ang buhay. Kahit gaano po kahirap ang buhay, yung mga pagsubok dumarating, at lalo na po, pag hindi tayo nakakalimot magpasalamat at tumawag sa Kanya, yung blessing matatanggap natin bigla yan.
Mayor, nanalo pa sila ng, dinagdagan mo ng pera, 70,000 pa dinagdag. Yes, Mayor.
70,000 pa. Ate, ikaw, ito.
Eto, makamabait, mag-aral ka mabuti, ha? Kasi nakikita namin sa'yo kung gaano ka kabait at kung paano mo iaahon ang pamilya niyo, ha?
At umabol din yung kapatid ata, Mayor.
Oh, umabol si ate. Oh, bigyan niyo silang...
Ang pangalan mo, kapatid ka rin?
Bibigyan natin ng palamig. Bigyan niyo palamig.
Anong pangalan mo?
O, sino yan?
Alexandra.
Gala.
Ate.
Kapatid din. Panganay ka, panganay. Panganay, opo.
Ayan, may asawa na yan. May asawa na, no?
Opo, meron.
Oh, dalawa na anak mo, no?
Ay, ayan, dahil umabol.
Wala pa, wala.
Wala pa.
Mayor, dahil umabol.
Oh, dahil umabol ka, may palamig ka, ha?
Eh, sabi, galante kayo sa palamig dahil hindi sa inyo eh, no?
Ayan, bigyan ng Mr. Cruz.
Oo.
Bigyan niyo pa sila, bigyan niyo pa sila.
Yan.
Kala mo.
Okay, congratulations.
Congratulations!
Thank you, Mayor.
At thank you, Mayor! At sa lahat ng Dabarkads dyan sa Barangay Burgos, Rodriguez, Rizal.
Thank you po.
Thank you, Dabarkads.